Okay, oh. Halimbawa din, nung September 21 na kilos protesta, nung rally. Ano-anong mga grupo doon? Iba't ibang grupo. May ibang grupo pa nga na nanggugulo, naninira. May ibang grupo na ibang panawagan, may ibang grupo, ibang panawagan. Kasi, iba't ibang grupo, iba't ibang goal dito. Okay? So, balikan natin si Alan Peter Cayetano. Anong posibleng mangyari kapag hindi tayo magkakaisa? Walang dialogue. So, I think sinabi niya dito. Okay, mabalikan natin dito.
Gonna have a national discussion on the issues. Kung tirahan lang sa politika or batuhan ng putik, okay yan. Pero if we're gonna have a national decision, ano yung president's budget na NEP na sila naglagay? Ano yung amendment? Ano yung unprogrammed? Ano yung et cetera, et cetera, et cetera? Para malinaw. Pero may gugulo at gugulo nito. Kasi habang ang nagtitirahan kapwa congressman, kapwa senator, et cetera, I'm not saying walang guilty sa mga yan. Pero habang hindi na-expose yung mastermind, yan ang play niya. Guluhin mo na lang sila ng guluhin. Di ba? Kailan na-convict si Miss Napoles ng anti-money laundering? 2 weeks ago? Last week? 2 weeks ago. So more than 10 years. So all the mastermind has to do is iyoyo niya lang lahat to, di ba? Hindi niya kailangan yung dribble eh, kikita mo pa yung bola eh, yung ginaganon eh. Di ba yung yoyo, pataas, pababa, pataas, pababa, di ba? Dribble o yoyo lang ang kailangan gawin ng mastermind dito. Magro-grow yung frustrations ng people. And then by the end of next year, kanya-kanya ng propaganda that the hope is the candidate in 2028. It can work, it cannot, it pwedeng hindi mag-work. Kung hindi mag-work, baka magkaroon ng revolusyon. Yun ang ano ko na mabigat yun. Pag nagkaroon ng revolution ngayon, mabigat. It might be something that will be worse for the country.
Okay, so yan mga ka-psychology, pakita lang muna natin yung mukha ni Alan Cayetano. Okay, so ito na nga, sinasabi niya, again, wag lang kayong mag-focus sa isang pinag-usapan dito regarding amendment and insertion, mga psychology. Ha. Tingnan natin yung buong pahiwatig dito ni Senador Alan Peter Cayetano. Kasi, again, kung marami kasi siyang mga sinasabi, kaya nag-iiba yung nakafocus. Ito yung nakuha ko dito sa buong pahayag niya dito, mga psychology, na kung saan, kung pwede, alisin na natin yung isa-isang prejudice ng taga-grupo, kung DDS ka, Kakampink, or ano. Okay? Para magkakaroon tayo ng tinatawag natin sa psychology na subordinate goal. Okay? Superordinate, sorry, sorry. Superordinate goal. Ano nga ba ito? So, punta tayo dito sa PowerPoint ko. Ano nga ba itong superordinate goal? Okay, ito yung shared goal that necessitates cooperative effort. Okay? Oh, shared goal ito ng bawat grupo. Ano nga ba ang goal ng Kakampink? Ano nga ba ang goal ng DDS? Okay? Ano nga ba ang pwedeng gawin nila, mag-agree nila through dialogue para magkaisa silang dalawa na magkaroon ng superordinate goal? Pwede nga ba? Oh, may nakita kong post. Baka ito na yung post sabi, baka ito na rin yung time daw na yung DDS at Kakampink ay magkakaisa. Tinignan ko yung comment, unfortunately negative lahat.
Ha? Or kung hindi man lahat, but karamihan doon sa comment, negative. Maraming nagsabi na hindi pwede magkaisa kasi yun na nga, sila yung nagpaupo kay Marcos, ang DDS daw nagpaupo kay Marcos, tapos hindi matanggap ng Kakampink, natalo sila, nandun pa rin sa sitwasyon na ganun. Okay? So ito pa, a goal that overrides people's differences from one another. Okay? A goal that override, okay? Kung papansin, override people's differences from one another. Okay? So kaya nga sa thumbnail natin, tanong natin, kaya nga bang gawin ng DDS at Kakampink ito na kung saan magkakaisa sila, magkakaroon sila ng itong tinatawag nating superordinate goal na talagang mag-override doon sa goal ng isa't isang bawat grupo. Okay? So yun nga, marami akong, may kakilala akong mga Kakampink, may kakilala akong mga DDS, nagtatanong ako, o bakit ngayon, di ba, yung DDS ang nagpaupo kay Marcos bilang presidente? And yet ganito yung nangyari sa ating bansa. So, of course, nagalit yung Kakampink kasi yung DDS ang nagpaupo. O, naintindihan natin. Di ba kasi ayaw nila ng mga, nung una ayaw nila kay Marcos. So, ito na ngayon. Akala ko, ito na yung pinakahihintay ng mga Kakampink na yung mga DDS ay makarealize na mali yung pinili nila noong 2022. Dumating na nga tayo dito sa punto na yung mga DDS, sabihin natin karamihan sa DDS, ay nagsisi na pinili nila si Marcos. So gusto na nilang pababain si Marcos kasi nagkakagulo yung bansa. Unfortunately, yung mga kilala kong Kakampink, mga ka-psychology, mukhang nagagalit sila dito ngayon. Okay? Mukhang ayaw nila ngayon sa mga pinapakita ng mga DDS. Okay? So katulad kanina, may hinuli na sinabing vlogger daw kasi may post regarding anti-Marcos post. At tinawag nilang DDS vlogger yun or vlogger. Tinignan ko rin sa comment, ako, mga personal friends ko or kakilala ko, natutuwa sila. And yet knowing ito yung mga anti-Marcos noong 2022. Yet natuwa sila. So ako personally, hindi ko maintindihan. Noong 2022, galit na galit sila kay Marcos. Galit na galit sila sa mga DDS kasi ang mga DDS nagpapaupo kay Marcos. Ngayon, itong mga DDS nakarealize, umamin sila sa kanilang kamalian, at ngayon nananawagan ng pagkakaisa na kalabanin itong nangyayaring korupsyon, lalo-lalo na dito sa administration ni Marcos. And yet, ang nangyayari ngayon ay mukhang itong Kakampink or lumalabas sa paningin ng mga DDS na itong mga Kakampink ay pinipigilan itong mga DDS na gawin yan.
Okay, so dito na hindi na nagkakaroon ngayon ng or wala tayong tinatawag na itong superordinate goal. Okay? So paano ba natin ma-describe ito? Tignan ninyo yung kadalasan ng halimbawa ko dito ay itong sa isang basketball team na kung saan karamihan or sabihin natin lahat ng mga players ng isang basketball team gusto nilang makapasok, gusto nilang makapaglaro ng mahabang oras, gusto nilang makapag-score. Pero, sa psychology, ang goal ng buong team ay manalo. Okay? Yan yung tinatawag nating superordinate goal na kung saan lumalagpas sa goal ng bawat player or sa isa't isang player. Again, so lahat ng players, kahit gusto nilang pumasok ng mas mahabang oras at mag-score, pero alam nila na mayroon pang mas kailangang maglaro at pumasok na teammate nila para ma-achieve nila yung superordinate goal na manalo. Okay? Naiintindihan nila na hindi sila makapasok at makapaglaro ng mas mahabang oras kasi iniisip nila yung goal ng buong team. Yan yung hindi pa na-achieve ngayon, mga ka-psychology. Kaya sabi nga dito ni Alan Peter Cayetano, magbabatuhan lang ito hanggang sa mag-i-election ulit. At gagamitin ito ng mastermind dito sa nangyayaring corruption or anomalya dito sa DPWH na gagamitin ito bilang advantage sa kanya para makapagtago siya kung sino man ang mastermind dito, mga psychology. Kasi alam niya nagbabatuhan. Di ba? So ito nga challenge ni Alan Peter Cayetano. Again, challenge niya ito sa lahat. Unfortunately, nung tiningnan ko yung comment, ang tinitignan lang ng karamihan ay yung interpretation pa rin dito regarding minority, majority group, regarding insertion, regarding amendments, regarding pa rin DDS, and regarding pa rin Kakampink. So again, hindi po magkakaisa, hindi magkakaroon ng tamang dialogue kung hindi magkakaroon ng superordinate goal dito. So ito nga, tanong natin sa isa't isang grupo, DDS ka man, Kakampink ka man, ano pa, kahit ano pang religion mo, ano ba ang gusto mong mangyari dito sa nangyayaring korupsyon dito sa ating bansa? Yan yung katanungan. Okay, para at least kung masagot yan, probably pwede dyan umpisahan yung dialogo or dialogue ng dalawa, tatlo, or apat na grupo para ma-identify natin kung ano nga ba talaga ang superordinate goal na iniisip ng bawat grupo. Okay?
So, yan po, hopefully, naintindihan or naipaliwanag natin ng mabuti dito kung ano ang challenge dito ni Senador Alan Peter Cayetano. Okay, so I hope naintindihan po niyo kung ano ang prejudice at ano itong source o cognitive source ng prejudice natin sa iba't ibang grupo. At hopefully or eventually, magkakaroon din tayo ng tinatawag na superordinate goal para kalabanan or kalabanin kung sino man ang mastermind dito sa nangyayaring korupsyon dito sa ating bansa. Okay? So, huwag kalimutan mag-comment. Comment kayo dyan. Then, kung pwede din kayo mag-thumbs up kung nagustuhan nyo itong video na ito. Then, pwede rin po kayong mag-thumbs down at mag-comment kung anong parte ng video natin na hindi niyo nagustuhan. And then, paki-share din po ng videos natin. And of course, paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, so maraming salamat at hopefully meron kayong natutunan at magkita tayo sa susunod nating live stream. Okay, paalam sa lahat.